Luto tayo ng ginisang upo. Pero walang kamatis kasi wala kaming kamatis. <laughs> Painitin muna natin ang mantika bago natin ilagay ang sibuyas, bawang. Harang. <laughs> Harang-harang pa ang kotik. Sino ba yung kumakanta? Sino to? Si ano, asawa ni Sarah? Yan. Painitin muna natin si mantika. Palakasin na natin ang apoy para mabilis. <laughs> Madalian habang tulog pa ang bata. Yan. Ngayon ay Huwebes ng alas 8:38 ng umaga. Magluluto na ako ng aking pagkain ng dalawang bata. Pagkain namin dalawa ng bata. Kasi yung dalawang bata, ang pagkain nila ay pansit. At yung isa ay nuggets. Pero ako, tsaka yung bata, ginisang upo. Yung batang maliit. <laughs> Ayan. Teka muna, dyan lang kayo. At ako ay nandito kay ano? Nandito ako kay Ann Kotik. Sa premiere ni Ann Kotik ba? Ayan. Nandito ako sa premiere ni Ann Kotik. Ayan. Nandito ako sa premiere ni Ann Kotik. Ayun, kung ano na yung napipindot ko. <laughs> Wala kaming sibuyas, kaya unahin, ay, wala kaming, unahin muna natin yung sibuyas. Wala kasi kaming kamatis. Kaya gigisa ko siya sa upo at sardinas. Ayan. Upo at sardinas ang ating ulam. Para natin ito, para hindi bumaho ang loob. Ayan. Nawala. Nawala ako kay Inda. Nawala ako. Nawala ako kay Ann Kotik. <laughs> Ay, naku, Ann Kotik. Si Nanay. Si Nanay gumagawa ng video.
Ang ating mantika ay olive oil. Dinagdagan ko pa. Hinaan ko naman yung apoy para hindi masunog. Baka masunugan ako ng sarili kong ulam. Pag in-upload ko to, sigurado panlinggo na to. Kaya happy birthday sa'yo, Bams. Alam ko, 15, 16 ang iyong birthday. Happy, happy birthday! At pasensya ka na doon sa aking video na ginawa para sa'yo, ha? Happy birthday, Bams! Ayan. Salamat sa pagmamahal kay nanay. Ayan. Salamat, salamat sa pagmamahal kay Nanay Bams. Na alam ko kahit puyat na puyat ka na sa gabi, pinupuntahan mo pa rin ako. Kahit na mag-stay ka lang ng kaunti, maligaya na ako. Salamat, Bams, sa pagmamahal kay Nanay, ha. Ayan. Tapos na kaagad. Tapos na kaagad yung kay Otik. Ang konti naman. Lagay na natin si sardinas. Tinanggalan ko siya ng ano. Tanggalan ko siya ng mantika. Yan, aming ulam ng bata. Lagyan natin siya ng, meron na siyang bawang eh. Lagyan ko na lang siya ng paminta. Pero hindi marami kasi may batang kakain. Baka mamaya eh, maanghangan. Lagyan natin siya ng konting turmeric. Pampaganda ang ating turmeric. Ayan. Yan na lang ang aking ilalagay.
Okay. Takpan ko konti. Takpan ko konti para maluto. <clears throat> Pero hindi ko na siya <clears throat> ika-cut, ha. Para naman, <clears throat> ano ba yun? 16 minutes pa kay George. Ayan, 16 minutes pa kay George. Done and coated. Done and coated Premier. Ayan, kumakanta na si RMG. Ang isa sa mga anak kong napakahusay kumanta. <laughs> Lalo pag nagra-rap, ay rappers pala. Ang gustong-gusto kong rap niya, yung Kabit! <laughs> Loko ko talaga. Lagay na natin si upo. Kaya kumakanta si RMG, hininaan ko baka mamaya ma-CPR ako eh. Siyempre, lagyan natin siya ng pampalasa. Hindi ko na yan tutubigan kasi magtutubig siya mamaya, di ba? Maliit lang. Para hindi tayo masyadong maasim. Ay, may nanghingi ng sandok. Wala itong kulay. Lagyan ko kaya ng konting ano. Pero wala kasi kaming ano eh. Wala kasi akong kwan eh. Yung tawag doon. Wala kasi ako nun eh. Sabaan ba yun? Wala kasi akong ano, yung, pwede ko ba lagyan ng tomato paste yan? Kasi wala akong ano. Wala kasi akong kamatis eh. Lagyan ko lang konti. Yan. Para mamula lang. Baka magtaka yung alaga kong bata. Bakit walang kulay ang ulam mo, Daisy? Yan. Sabawan ko ng konti, ah. Konti lang.
Ayan, at hintayin ko na lang ang kanyang pagkulo. Ayan, sandaling-sandali lang yan. Lalakasan ko na. Ayan, sandali lang po. Finished product na ginisang upo na mayroong sardinas. Bawang at luya lang. Ay, bawang at luya. Bawang at sibuyas lang yan. Siyempre, sardinas. Nilagyan konting tomato paste para magkakulay ng sabaw naman niya ng konti. Ayan. Yan ang aking video for Sunday. Ayan. Happy, happy, happy birthday ulit sa'yo, Bams. Salamat, anak, ha, sa lahat ng mga support mo kay nanay. Siyempre sa Bahay Kulitan. Team Bahay Kulitan, maraming salamat. Team Anas Mini Farm, siyempre Jen Cruzada, Sir ABM, at maraming maraming salamat din sa Team One Love na lagi ding nandyan nakasupport sa aming lahat. Siyempre, Team Puyaters, mega love shoutout, at Team Gapangan, maraming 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 salamat sa lahat ng team na laging nakasupport sa Team Bahay Kulitan. Maraming maraming salamat po. Lagi kong sinasabi, God is good. Ayan, maraming salamat. Bye-bye. God is great talaga. Thank you po for everyone. Bye-bye for now.